Hindi ko po alam kung narinig nyo na yung kasabihan na ang kakambal ng inggit ay galit. Tandaan niyo po yan. Ang kakambal ng inggit, galit. The twin of jealousy and envy is hatred and anger. Kaya nga, ang ganda po nung kasabihan ng ibang tao ngayon, kapag inggit, pikit. Ibig sabihin, para hindi ka mainggit, huwag mong titignan yung nasa ibang tao. Pero ang hirap nun, no? Ang hirap pumikit na lang. Baka madapa ka, baka mabangga ka, baka mahulog ka sa paglalakad mo. Mapipigilan ba natin ang hindi tumingin? Eh bakit binigyan tayo ng dalawang mata ng ating Panginoon kung hindi rin natin ito gagamitin? Pero yan ang problema, bakit tayo'y naiinggit? Inuuna natin tinitignan yung nasa iba kesa yung nandoon sa atin. Why are we jealous? Why are we envious? Because instead of seeing what has God gifted you, what has God graced you, blessed you, we always look at others. Sa bagay, oo nga naman, no? Bakit pagdating sa iba, mas maganda? Pagdating sa iba, mas mabuti yung tingin natin. Kayo na lang po, mga mag-asawa, pag kumain kayo sa restaurant, pag nag-order kayo ng dalawang putahe, bakit pag yung in-order ng asawa mo, parang mas masarap kaysa doon sa sayo? Kaya nga, inuuna mo tinitikman kaysa doon sa in-order. Hindi natin mapigilan na tumingin sa iba. Pero yan yung paalaala ng Diyos sa atin. Tigilan mo yung pagtingin mo sa iba. Kasi biniyayaan kita. Yan yung narinig po natin sa kwento natin, the parable of the tenant. Ito pong kwento na pinahiram itong lupain para ito ay taniman. Pero bakit daw itong mga pinahiram ng lupa naging bayolente? Sinisingil sila, ayaw magbayad, sinaktan yung mga naniningil, pinatay yung mismong anak ng may-ari ng lupa. Bakit ang sama-sama nila? Bakit napaka-bayolente nila? Nakita din natin ang dahilan. Inggit sila. Gusto nilang mapasa kanila yung lupa. Pinahiram sa kanila, bandang huli, naging land grabber pa sila, magnanakaw sila. Pero higit dun sa inggit, meron pang mas malalim na dahilan bakit sila naiinggit at nagagalit. Ano po yon? Ang tunay na dahilan ay wala silang maipakitang bunga.
Wala silang ani. They were fruitless. That is the real reason of their envy, their jealousy, their hatred, and their anger. Pakatignan po natin yon sa ating buhay. Look at your life. Maybe you're also fruitless. That is why you are jealous of other people. That is why you have this hatred and anger in your heart. Kasi kung meron kang napapakita na mabuti at maganda, hindi mo ikukumpara yung sarili mo sa ibang tao. Kung merong maganda at mabuti na nangyayari sa iyong buhay, hindi ka nga titingin sa ibang tao. Kaya nga po, napakaganda po eh, nung narinig kong isang quotation, sabi niya, whenever you see that the pasture on the other side is greener, what should you do? Make your side of the pasture good and greener. Oo nga naman, imbis na tinitignan mo, naiinggit ka, nakikita mo yung kapitbahay mo. Bakit hindi mo muna umpisahan dito sa bakod mo, dito sa buhay mo? Ayusin mo, pagpaguran mo, gawin mong mabuti at titigil yung iyong pagtingin, inggit at galit sa iba.